Tapos ilalagay na natin yung TV. O ayan agad mga best friend. Napakaraming gamit ng nail gun mga best friend. Nakakabit kayo ng electric pan. Normally kasi ang ginagawa natin dyan, butasan to, tapos lalagyan mo ng tok, lalagyan mo ng tornilyo. Pero ito po, kailangan nyo lang po ay ang ating Kusama Japan nail gun. Pagdikit nyo ng ganyan, no? Tsaka nyo isa pa, no?
Oh, again.
Ganun lang, tapos na. Pagkakabit nyo yan, ilagay nyo na po yan. Okay, walang kaiwaiwaga. Meron ka ng electric pan. Bumili ako dati sa online. Alam nyo kung magkano bili ko? 750. Pero alam nyo kung ilang putok lang ang inabot nito mga best friend? 8 putok lang. 8 lang, sira na. Mga best friend, ang Kusama Japan na abot ng 2,000 shots. Halimbawa, best friend, kontratista ka. Kumukontrata ka ng kesame, imbis na babarinahan mo pa. Yan ang ginagawa natin, di ba? Babarinahan mo, tapos papakuan mo pa ng concrete nail. Putukan mo na lang yan, best friend. Napakabilis at napakatibay pa. Ang matindi pa mga best friend, naka-super sale sila ngayon. Naka-sale sila ng 60% off. Imbis na 1,800, ang halaga lang po nito ngayon ay 849 pesos. Limited stocks lang to mga best friend. At free shipping na po natin yan sa lahat ng dako ng Pilipinas. Sa lahat po ng gustong umorder, mag-chat lang po kayo sa ating messenger account or tumawag or mag-text sa mga numero na nakapaskil sa inyong screen.